The last question.
Yeah. The last question. So, ayan. The last question is,
Oh.
anong araw dumating si Alex doon sa QC branch ng Diwata Pares? Ayan.
What was the question?
Okay? Anong araw? Anong araw dumating si Alex doon sa QC branch ng Diwata Pares? So, ayun guys, kung updated kayo kay Diwata, alam na alam nyo to, okay? Anong araw dumating si Alex doon sa QC branch? Ayan, anong araw? Ay, anong date? Anong date? Sorry, sorry. Anong date? Okay, anong date dumating or anong buwan dumating si Alex doon sa QC branch? Friday, Tuesday, date na lang para mas mabilis. Okay, anong date?
What's the question?
Ano? Well, ano?
The day we met.
Like this. So, anong date pumunta si Alex sa QC branch ng Diwata Pares? Ayan. Date na lang, date. Okay? Anong date po siya dumating doon sa QC branch? Be, tawagin mo nga si Gavin. Sabihin mo.
Oh.
Ayan. Ayan na si Diwata. Ayan.
Diwata, Diwata.
So, ayan. Nandyan na si Diwata, guys. Okay?
Diwata, woo!
Anong date? Anong date? Ayan, napakabilis talaga.